Ayan, so mag-check tayo ng gas tank natin. Kung ano nang itsura niya kasi matagal natin hindi nabuksan. So kailangan bago mabuksan yung upuan, ito, on mo natin yung susi. Ayan, tapos seat. Yun. Ayan. Ayan. Tapos may apat na tornilyo. Tsaka dito. Tsaka dyan. Tsaka dyan. Ayan. Tsaka tanggal natin yan. Check natin kung ano yung nasa loob. Okay pa ba? O malinis pa ba? Ayan, check natin. Ayan, so ganyan yung itsura. Oh. Ayan, so malinis. Ayan. So ito yung ating fuel pump. No? Dito sa loob, yung kanyang fuel pump. Ayan. So pag nagbubukas kayo nito or nililinis dito sa gilid, tinatanggal yung alikabok. Ito natatanggal pag tinanggal mo yung takip. Ito. Dito kasi pag gumapaw yung gas, dito dumidiretso sa kanyang hose, yan papunta sa drain. So ito yung ating mechanism ng fuel pump. So ito yung clip. Ito yung tinatanggal pag tatanggalin mo yung <clears throat> fuel pump, no? Yan, tutulak mo lang to. Press lang yan. Ito, naka-clip lang yan. Tapos, kumbaga, i-check nyo siya. Ayan, ito, na maluwag lang to. Ayan, oh. Nahahatak. Ayan. Diba? Ayan, oh. Ayan. So, yan, naka-tape, naka-fix pa rin yan. So, original. Hindi pa nababaklas yan, mga boss. Ayan. So, ganyan yung itsura. Ayan, so, ibabalik na natin doon takip. So, malinis siya. Ayan. Lagay mo lang to. Ayan. Ayan lang. Kanyang apat na tornilyo yan. Screw. Apat lang yan. Balik na natin.
Yan. Hit.